Jessy Mendiola at Luis Manzano, muntik nang maghiwalay pagkatapos ng kasal. Inamin ni Jessy Mendiola na muntik na silang maghiwalay noon ng asawang si Luis Manzano. Bagong kasal pa lang daw sila noon, nang magkaroon sila ng matinding pagtatalo, tungkol sa mga kaibigan ni Luis na hindi nagustuhan ni Jessy. Sa katunayan, nagsabi na raw siya sa nanay ni Luis na si Vilma Santos, sa plano niyang tapusin na ang pagsasama nila ng asawa dahil feeling niya, wala nang patutunguhan ang relasyon nila. Naramdaman niyang may masamang intensyon ang ilan sa mga ito kay Luis, kaya't sinabi niya ang kanyang kutob sa kanyang mister. Pagbabalik tanaw ni Jessy, ayon yung time na may mga tao sa paligid niya na talagang hindi okay. Kakakasal lang namin noon actually, mga one year pa lang kaming kasal noon. Kinasal kami, tapos the next day, inaway-away ako nung tao na yon. Kaya pala galit na galit siya sa akin kasi may tinatago pala siyang sikretong karumal-dumal, na malala. So, doon ko naamoy na parang may something itong taong ito. Bakit galit na galit siya na kinasal kami? Agad daw niya itong ipinaalam kay Luis, ngunit imbes na paniwalaan at panigan, ay mas nanaig daw sa asawa ang pinagsamahan nila ng kaibigan. Ani Jessy, so, sinabi ko yun sa kanya. Sabi ko, alam mo itong dalawa na ito parang may something sa kanila. Parang hindi sila okay for you. Parang hindi sila good for our family, and of course lahat ng pinaghirapan mo masisira. Ayaw niya talaga patibag. Inaaway niya talaga ako. As in talagang away. Kulang na lang kampihan niya yung mga taong iyon. So ako, parang sabi ko, teka lang, ako yung asawa diba, bakit parang hindi niya ako pinapaniwalaan? Tandaan nyo, guys, na ang asawa nyo, sila talaga ang magbe-break or make sa inyo. Kaya kailangan, ang mga babae, kapag may nararamdaman sila about you or sa paligid nyo, dapat pakinggan nyo. Kasi, for your own good yon. Nang makapag-usap sila ng masinsinan, dito raw napagtanto ni Jessy na hindi pa handa si Luis na bumuo ng sariling pamilya, dahil hindi pa siya nito kayang piliin. Unahin, at ipagtanggol. Pahayag ni Jessy, so ang nangyari sa amin, nung sinabi ko sa kanya, nagagalit pa siya sa akin, tapos hindi niya ako pinapansin. Ang sabi niya sa akin, Malika, matagal ko na silang kilala. Halos kababata ko sila, part of the family sila. So ako, sabi ko hindi ba ako part ng family? Tapos nanghihingi na rin siya sa akin ng anak nun, sabi ko, no, hindi ka pa ready maging tatay. Kasi either na piliin mo yung pamilya mo or sige piliin mo yung mga kaibigan mo na hindi okay para sa iyo. Pagkatapos daw ng kanilang pagtatalo, nagpaalam na talaga ako kay Momski nun. Sabi ko, Momski, hindi ko na talaga po kaya. Mahal ko po kayo pero hindi na po ako pinapakinggan ng asawa ko sa totoo.
Si Momski, sinasabi naman niya na, "Jess nako, kumapit ka pa kasi nagsisimula pa lang kayo, kakakasal nyo lang, ganyan-ganyan." Makalipas ang ilang araw, tila nahimasmasan daw si Luis at humingi ng tawad kay Jessy. Saad ng aktres, after a few days noong after kong magpaalam kay Momski, nagising siya sa katotohanan. Ngunit mas nanaig ang pagmamahal at tiwala ni Luis kay Jessy, hanggang sa malamang totoo ang lahat ng sinabi sa kanya ni Jessy, it wasn't easy. Gradual na nangyari na nakakalas siya sa mga taong yon. Yung feeling parang gusto mo na lang talaga siyang iwan pero oo nga pala, kasal nga pala tayo. Hindi tayo pwedeng basta-basta maghiwalay, say pa ni Jessy. Bilang niya kay Luis na nakikinig lang sa kanya, I guess ginawa yun ni Lord para mas mapalakas yung relationship natin sa isa't isa. Walang nabanggit si Jessy kung sino-sino ang tinutukoy niya sa kwento, pero matatandaang na-involve si Luis sa isang investment scam case noong twenty twenty-three, kung saan sangkot umano ang ilang kaibigan ng aktor na itinuring na niyang pamilya.